Si Magellan pumuntang Pilipinas.
Oh.
Nakita ni Lapu-Lapu.
Nakita ni Lapu-Lapu.
Nag-init yung dugo.
Naginit yung dugo.
Naglaban.
Nag-away.
Oh, napatay si Magellan.
Namatay si Magellan.
Eh, sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Sino daw pumatay kay Lapu-Lapu?
Sino ba yun?
Yun lang.
Basta hindi ako ha.
Sino pumatay kay Lapu-Lapu dong?
Mga ninuno natin.
What are you doing? Huh? What are you doing? Looking for ghost? There's no ghost. Yeah, go and find. <laughs> Naghanap siya ng ghost.
So scary.
Go round, round, round. Should turn like this.
No, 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 it's so scary.
Nothing. Why is nothing? Let's see.
Go far out on the window.
Mm, nothing. It's too early. See, it, it will show like that. <laughs> hey! Ano nga ang masasabi mo sa injury mo, my idol?
Wala, kaya-kaya.
Kayang-kaya? Ah, you want to find ghost again?
Group picture tayo yan.
Send ko sa'yo yung mga picture, Kuya Glenn.
ano, ano, ano?
Group.
Group picture?
Kuya Glenn.
Group picture. Oh, nakikita ko na, nurse.
Oh, sige.
Nakita mo na?
Let's go and find find ghost again.
Nakita nga to.
Ha? Where? There? Let's go. Nothing. See, I told you, it's still early. See? What? Aray, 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 aray. Ay, ginagawa lang niya ng ano, ng cellphone para maloko ka. Uy, poging-pogi. Eh, poging-pogi.
I will not go to the ghost star.
Ghost?
So uh, I saw the ghost there.
Ay, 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 ano yung tatanong mo, Master?
Eh, master.
Yan. Master!
Oh, master, ma.
Kamusta ligaw-ligaw?
Kaya, mustard sauce.
ay, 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 lover boy kasi namin to.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay. Si, ano, Andoy. Nanlil... May, <laughs> Oo, oh, may nililigawan si Andoy, pare.
May nililigawan?
Ay, siya pala nililigawan.
Baby girl, baby girl.
Oo, yan oh. Tangina, malaki lang tiyan niya, pero gwapin siya. Oo, oh, nauna tiyan, oh. <laughs> ano ba yung tatanong mo, Master?
Tatanong ko nga kung ano, kung sino nililigawan ni Tut Tut ni, ni Andoy.
Hindi. May, ang balita ko, siya yung inad.
Oh.
Oo. Bossing! Kamusta chismis, chismis?
Kung may marites, may tolits.
Oy. Uy, may tolits. Ano yung tolits?
Tol, balita. Ah, panglalaki yan.
Ah. Ang balita ko, yung babae nag-add, pare.
Alam na.
Tapos, minessage niya.
Paano mo nalaman?
Sinabi niya, Uy, nagpabook ng Uber, pare.
Huh?
Oo, uy.
Inad, inad siya, tapos nagpabook ng Uber yung babae.
Inad siya.
Mali, mali. Mali yung kwento, mali yung kwento.
Grabe naman yun, nag-inad lang para magpabook ng Uber.
Eh. Balik tayo sa kwento.
Oh, yan.
Inad siya.
Mm, mm.
Ngayon, minessage niya.
Mm.
Uy.
Ano sinabi sa message?
Sabi niya, ay, ay, sabi, yes, saan ba?
Lalabas dito yon. Dito.
Putang ina mo naman to, eh, papahirapan mo na naman ako mag-edit eh.
Ipala- ipalabas mo ulit yung meme ni Ivana. ah.
Eh, eh, ah, sarap.
Ah, sarap.
Tinanong yata siya kung taga Sorsogon.
Op, op, op. Tiga Sorsogon.
Oo.
Uy, uy, cameraman.
May tanong tayo.
Uy, ano yung tanong?
Nung unang panahon,
Nung unang panahon, oh,
naglaban si Magellan at si Lapu-Lapu.
oh,
Napatay ni Lapu-Lapu si Magellan.
Tapos na, tol.
oh, uy, tapos na.
Tol, tapos na.
Sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Uy.
Sino ang pumatay kay Lapu Lapu?
Yung bagong vapor.
Uy!
Tapos may basher ka.
Uy, dito na pala, dito na.
Op, balik back to you!
Uy, back to you! Uy, tangin ng content ko na to, ang gulo-gulo na.
Doy, may nag-message daw sa'yo.
<laughs>
Doy.
Tangin ng content ko, may question and answer portion, may may basketball, may ano, may chismis.
May basketball. Love team.
Putang ina yan.
Yun nga muna.
Saan sa
Tapos meron pang ano, ghost.
Eto na nga.
may may ghost pa kanina dun.
May ghost hunter.
Tangina.
Imbis na ghost rider, ghost hunter.
Imbes na Ghost Rider, Ghost Hunter na yung sinasabi ni Kuya Glenn. Pa, pagsasama-samahin na natin yan dyan.
Hindi, commercial yun. Di ba?
So, doon na tayo sa tanong.
O, sa tanong tayo.
Oh.
Sa tanong. Yun nga, yun yung malaking tanong eh. Nung, nito lang, ito ko lang na-discover.
Uy. Sila Lapu-Lapu.
Si Magellan pumuntang Pilipinas.
Oh.
Nakita nila Lapu-Lapu.
Nakita nila Lapu-Lapu.
Nag-init yung dugo.
Naginit yung dugo.
Naglaban.
Nag-away.
Oh, napatay si Magellan.
Namatay si Magellan.
Eh, sino pumatay kay Lapu-Lapu?
1-0.
Documentary pa yan ah.
Oo nga. eh.
Oo nga eh, ma, ma tangina yung tan Kasi yung napanood ko dyan, ano yung kay Rene Requiestas eh.
Hindi kasi...
Sino ang pumatay kay Lapu Lapu? Ikaw, Michael. Ba, hindi ako, sir.
Hindi, wag yun. Wag yun, wag yun.
Ayun yung alam ko eh.
Seryosong tanong yun. Kasi kahit ako, sinearch ko sa Google, walang lumalabas na info kay Lapu-Lapu.
Uy.
Bakit nung napatay si Magellan, ang, sina ang pinagbintangan si Lapu-Lapu?
Alam ko, hindi. Uy.
Sino pumatay kay Lapu Lapu?
Pero, may catch doon.
Oh.
Ang sabi, magjowa daw yung dalawa.
Oh?
Tumutol yung pamilya ni Lapu-Lapu tsaka ni Magellan.
Ha?
Oo nga.
Tapos,
Eh, yun nga yung gusto ko linawin.
Hindi pwede yun.
hindi pwede yon.
<laughs> Foreigner.
Foreigner. Ah, putang ina!
Foreigner.
Sa Siargao siguro nagkita yung dalawang yun.
What?
Di ba maraming nag-aano sa Siargao? <laughs>
Nagsurf.
Hindi, maraming nagkakajowa sa Siargao eh. Gusto mo mag-move on, punta ka ron, di ba?
Yun nga, yun nga, yun nga, di ba?
Oh, di ba? Baka dun yun.
Hindi nga,
Gustong mag-move on ni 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 Magellan.
ni Magellan.
Doon sila nakita sa Siargao ni Lapu-Lapu. <laughs> Putang ina to kayo. Putang ina talaga.
Tanungin natin si Loxley.
Uy, si Lokski.
May tanong kasi kami.
Anong tanong? Uy.
Ano yun? Si Magellan pumunta ng Pilipinas. Namatay. Pinatay daw ni Lapu-Lapu. Ngayon si Lapu-Lapu namatay. Sino pumatay kay Lapu-Lapu? <laughs> Nangiti na lang.
Ang tinatanong ko sa'yo, sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Hindi tinuro yan. Hindi tinuro yun.
Oh, 'di ba? Walang nagtuturo eh.
Gusto ko makausap ang tatay mo. I want you to bring him here.
Pa-comment down below kung sino yung ano, searching for ano, killer of Lapu-Lapu.
Pumatay. Uy.
Yan.
Ba, hindi ako, sir. Huh. Ba, Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yon.
Ay, ito si Kuya Glenn, matanda na to eh. Kuya Glenn, sino daw pumatay kay Lapu-Lapu?
Tanong mo sa matanda.
Hindi pa tayo pinanganak nun.
Biglang bumawi.
Mamaya.
Hindi pa tayo pinanganak. Sumisegway.
Sabi si Magellan.
Paano si Magellan? Eh, Si Lapu-Lapu ang pumatay kay Magellan. Na, nabubulol na ako sa'yo eh.
Ah, na, tapos na.
Oo. Oh,
Unahin mo na lang yung kwento ko tapos eh, ano mo doon.
Hindi nga. Kasi nga, di ba?
Ang gulo, ang gulo na ng content na to.
Yung parang natulog ako.
Oh.
Tapos nanaginip ako. Uy.
Uy.
Pumasok si Magellan tsaka si Lapu-Lapu doon sa panaginip.
Oh, uy.
Kaya ngayon, hindi ko alam kung anong ano yun eh, kung ano ibig sabihin nun. Pa-comment down below kung may ibig sabihin yan, guys. May image dun sa ano mo eh.
Oh.
Nagkaroon ng image. Ano nangyari?
Hindi, gagawa nga kami ng meme eh.
Paisip lang talaga ako nun. Kasi nga, pumasok sa panaginip ko yung dalawa.
Oh.
Sabi ko, bakit sila papasok sa panaginip ko?
Ano ibig sabihin nun?
Nagpapahiwatig ba sila? Hindi ko alam kung lovers talaga sila dati.
Uy. Uy.
Eh.
Hindi kasi sa amin may mga ano, mga pamahiin.
Fully recovered na tayo.
Oo, oo.
Diba?
Ano yung pamahiin nyo?
Tang inang pamahiin kapag ah, nalaglagan ka ng ipin, yung tanggalan ka ng ipin, may mamamatay.
Hmm. Yun ang sabi.
Na, oo, yun ang sabi. Kakilala mo, kamag-anak mo, mga ganun. Pag nalaglagan ka ng ipin,
Eh, yung pag nanaginip ka na naihi ka.
naihi ka?
Oo.
Eh, bobo ka na nun.
Ano? Hindi. Hindi. Yung ba yung tinatawag nating ano, basang panaginip?
Baka wet dreams yun.
Ay, ayun, ayun, ayun.
Wet dreams yun, hindi yun ihi.
Wet dreams. Wet dreams.
Baka iba yung baka iba yung naisip mo.
えええええええええ。
Ah, iba.
Oo.
Paano kapag ano, nanaginip ka ng may nakakasiping ka, pero di mo kilala?
Nangyari na ba sa'yo yon?
Hindi, naranasan mo na ba magkaroon ng wet dreams?
Oy, oo, yun. Ibig sabihin na, wet dream na lang, wet dream. Wag na lang, wag.
Yung naihi ka.
Yung, putang ina na. Wet na wet talaga. <laughs> Ibang wet naman yung sinabi.
Pagising mo naihi ka.
Punchline, punchline.
Hindi, ano, ang haba na ng tinatakbo ng ano natin.
Balik na nga tayo doon. Nandun na sa sa Surigao si Magellan. Nakita niya si Lapu-Lapu.
Hindi naman sa Surigao nagpunta si Magellan.
O saan ba? Oh, hindi mo rin, hindi.
Sa Lake Legazpi.
Walang sinabi doon. Sa Surigao yon. Kasi gusto talaga mag-move on ni ano.
Nasaan ang Magellan's Cross?
Sa Cebu.
Ah, sa Cebu.
Oh, sa Cebu.
Oh. Bakit? Paano mo napatunayan doon nga sa lumapag? Ano, eroplano? <laughs> Paano sila nag-away kung hindi sila nagkakaintindihan?
Good, good.
Oh.
Ayun na nga yung ano eh.
Ayun ang tanong, di ba?
Yun na nga yung ano, yung meron kasi doon may translator pero iba yung sinasabi kay Magellan.
Di ba? Ha?
Iba rin yung <laughs> sinasabi kay Lapu-Lapu.
Ah, kaya nag-away.
Oo.
Ah, so ibig sabihin, yung, yung dalawang translator, magkakuntsaba?
Magkakontsaba.
Ah, magtropa talaga dapat, oo.
Oo.
Gusto na paghiwalayin si ano, si Magellan tsaka si Lapu-Lapu.
Oo, oo. Tsaka si Lapu-Lapu.
Ah, magjowa nga.
Hindi, pero ano lang, yun, cons- conspiracy.
Conspiracy.
Oo.
Putang ina. Ang, ang gulo naman itong content na to. <laughs> Putang inang Magel.
Hindi kasi,
Magellan, kung buhay ka man ngayon, mag-comment ka dito sa video na.
hindi kasi, tingnan mo, paano sila magkakaintindihan?
ha?
S- Through translator. Yung translator, siniraan yung dalawa.
Noon. Ano sabi daw nung translator kay Lapu-Lapu?
O, di ba sabi ni Magellan, Como estas Lapu-Lapu?
Uy, parang kamusta? Oo, ang sabi niyo yun ng Pilipino.
Oo. Sabi ng Pilipino,
Mukha ka daw echas.
bakla ka daw. <laughs> Sabi ganyan.
Bakla, ay, nagalit. <laughs>
Yung parang sabi, ano, mahina ang bayag niyan, ganon.
Como estas? Ah, siniraan nga. Ganun pala yun. May translator na pala ng panahon na yun.
Yun, yun nga. No. No, hindi mo ba alam?
Parang yung, ay, yung napanood ko yun.
Mayaman na ang kanyon, si Malapu-Lapu tsaka si Magellan.
As-
Kaya may mga translator yun.
Oo, siyempre. Ah, do you know who's Magellan? Hindi, taga saan nga si Magellan, pare?
Hindi. Si Magellan galing ng Spain yan. Oh, bakit siya pumunta ng Pilipinas?
Espanyol ba siya? What, may Magellan bang Espa, ano, Spain?
Espanyol si Magellan.
Magellan?
Magellan.
Hindi, ang alam ko mga ano.
Kastila, Espanyol.
Famous yan. Famous, famous ano yan.
Pagtanong mo, ano lahi ni Magellan?
Sir, anong lahi ni Magellan?
Ano yun? Spanish yun.
Spanish.
Doon nga nagsimula yung Spanish bread.
Yeah.
Ah, may dala siyang tinapay nun?
Meron.
Ay!
May dala ding sardinas yun.
Alam mo kung saan ano, sumikat si Magellan?
Saan?
Sa tinatawag na Magellan Pass.
Uy, score, score!
Magellan Pass?
Oo.
Saan yun?
Magtatanong tayo, baka kasi meron dito sa mga player natin, baka nakakaalam kung sino pumatay kay Lapu-Lapu.
Tara, tanungin natin isa-isa.
Eh, nakaano ako eh.
Hayaan mo na yan.
Eh, Eh, tanong mo, tanong.
Katandaan daw.
Ha?
Katandaan.
Ah, can you, can you, can you
Katandaan, tumanda na.
Ah,
press?
Tumanda, oh, pwede, di ba?
pwede, pwede. Pwede, pwede.
Eh?
Hindi, ang napanood ko, ano, hinatak siya sa ng ano, ng mga baka.
Valid. Valid, valid. Hmm? Oo, hindi natin gustong baguhin o may sabihin dun sa history, pero inaalam lang natin.
Baka alam nila.
Baka alam nila. Kasi ako hindi ko alam eh. Sinearch ko sa Google, hindi naman lumalabas.
Wala pa kasing Google noon.
In oo nga. Kaya na tell
Yan, mag-iikot tayo doon. Tatanungin natin sila kung sinong pumatay kay Lapu-Lapu. Oh.
Anong lapu-lapu? Isda?
Isda ang puta.
Eh, yun nga, yun nga.
Ito, tat tatlong suspect natin kung sinong pumatay. Anong tanong mo?
Sir. Ikaw magtatanong.
Ako pala magtatanong.
Oh.
Ito daw may tanong kung sino daw yung pumatay kay Lapu-Lapu.
Si ano? Si Re- Sino ba yun?
Sino?
Por, sino pumatay?
Kay Kay Jose.
Kusinero.
Ah, yung kusinero.
Kusinero.
Ito, chef to eh.
Bakit?
Niluto niya eh.
Uy.
Ah, din.
May tama? May tama.
Ito, ito pa. Sino, dong, sino daw pumatay kay Lapu-Lapu?
Eh, sir, sir, sir.
Yun lang.
Yun lang.
Basta hindi ako ha.
Sino daw pumatay kay Lapu-Lapu?
Fisherman.
Bakit daw fisherman?
Nahuli siya eh.
Nahuli.
Ah, mga huli na pirata.
Ah.
Alam niyo yan.
Sabi ni Digong,
Huwag mong subukan.
yung lapu-lapu daw, iniihaw lang pero sa Bisaya, bayani yon
Oh, I see ya.
Ah.
Lapu-Lapu. Sinong pumatay kay Lapu-Lapu dong?
So,
Mga ninuno natin.
uy, mga ninuno.
Ayun.
Ninuno, <laughs> ikaw ninuno. Nanuno. Nanuno.
Puro may tawa dito.
Yan, yan, yan. Tabihan mo kasi, tabihan mo para makita sa camera.
May tanong dito kung sino daw pumatay kay Lapu-Lapu.
Ah. Kay Lapu-Lapu. Baka siya ang pumatay kay ano, kay Magellan.
Siya pala yung pumatay. Hindi siya pinatay, siya yung pumatay.
Oh, mar- marami na tayong suspect. marami na tayong suspect. Ano, sir, sir, sir.
Tama, di ba? Oh, di ba?
Marami na tayong suspect, pare.
Ibig sabihin, si Lapu-Lapu, buhay pa. Basta yung nagtatakas, may tanong dito si CKTV.
Ito, takas. Ah. Ay.
Sino daw yung pumatay kay Lapu-Lapu?
Yun lang kung sino man tuma- pumatay doon. Nak- nakalimutan ko. Absent kasi ako nun.
Tinanong ng
Absent.
Kaya hindi ko hindi ko maalala kung sino.
nag-lecture. Hmm? Uh, back, back subject to.
Ah, kahit teacher, di alam kung sino.
Kasi ako.
Back subject.
Sir, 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 sir.
Ito yung tanong dong.
Sir, yan.
Si Lakay. Lakay to.
Lakay. Ay!
Hmm.
Nyamat!
Ito Lakay oh.
Lakay, lakay, lakay din, sir.
Sino daw yung pumatay kay Lapu-Lapu?
Lakay.
Eh, sa aming mga Ilocano kasi yung kusinero sa amin eh.
Ah, kusinero.
Ayun.
Oo. Oh, Kusinero.
Pero suspect natin.
Dalawa na yung kusinero.
Ito.
Sino daw pumatay kay Lapu-Lapu?
Ha? Doon yun sa inyo banda, Cebu ah.
<laughs> Oo.
Doon pinatay.
Oo.
Taga Cebu yun sila Lapu-Lapu eh. Sino daw dong ba- pumatay dong?
Pumatay na pala po.
Oo, hindi niya rin alam.
Alam, ano?
Sus- hindi kaya si Mang Jose? Kasi sabi niya, kusinero daw eh. Suspect.
Oh.
Isda yun, kaya
Isda, oh, isda.
Ah, isda pala yun.
Kaya pala.
Si Mang Jose.
Oh, dalawa kusinero.
Wala.
Niluto.